Para bang pakiramdam ko kalahati pa lang. Ano, abutin ko. Sobrang hirap. Ayoko po siyang ma-dialysis eh. Parang nadudurog po ako pagka ano.
Mga kababayan, si Ate Sara ay naging bahagi ng ating adbokasiya ng pagtulong sa ating mga kababayan. Ngunit dito pala sa bahay na ito nakatira ang kanyang anak. Ngayon lang namin nalaman na may sakit pala ang anak ni Ate Sara. Kaya pinuntahan namin ito agad kasama sila Tres TV, Miros Vlog, Ricky Vlog at si Alvin B. Vlog. Napakahirap ng daan dito dahil matarik ang lugar kung saan nandun nakatira ang anak ni Ate Sara. Masayahin at matulungin si Ate Sara, ngunit ganito pala ang kanyang pinagdaraanan dito sa isang bayan sa Laguna. Dito naninirahan ang kanyang anak. Malayo at mahirap ang daan bago makarating sa bayan, kung kaya't nahihirapan daw ito sa pagpapagamot dahil kinakailangang buhatin ang kanyang anak. Sa bahay na ito nakatira sila Danica, kasama niya ang kanyang babaeng anak. Siya ang nagmimistulang mga kamay nito dahil hirap si Danica na tumayo dahil sa kanyang karamdaman. Bagamat ganun pa man, ginagampanan pa rin ni Danica ang kanyang tungkulin sa kanyang anak. Nais niya itong makapagtapos sa kanyang pag-aaral. Ngunit paano nga ba magagabayan ng isang ina ang kanyang anak dahil sa kanyang karamdaman? Tara po at panoorin natin ang kwento ng kanilang buhay. Ayan, ngayong araw po papasyalan po natin yung anak ni Ate Sara. Ayan, saan ba sila nakatira, Ate Sara? Dito pa?
Dito po.
Ano bang nangyari sa anak mo? Ba't umiiyak ka?
Naawa po ako. Gusto ko po ano eh. May sumuporta pong gamot. Mahirap po kasi pag dinadala siya sa ospital. Kita niyo naman po, sa daan pa lang po.
Ano yung daan? Matarik. Tara, punta natin yung anak mo.
Opo, talaga pong nilakad ko po siya sa ano.
Saan ba banda yun?
Dito lang po.
Dito na yung... dito yung bahay nila. Aray ko.
Saan ka?
Ayan po yung anak pala ni Ate Sara. So yung kalagayan pala nila. Ba't ano bang nangyari dyan? Ano bang nangyari sa kanya, Ate Sara? Ba't ba iyak ka ng iyak?
Mababa po kasi yung ano niyan, potassium tsaka may sa bato. Yung sa gilid po.
Yung sa bato niya, ano daw, ano ng doktor?
Eh, pwede po siyang madialysis pag hindi tuloy-tuloy po yung gamot.
Pag hindi naagapan?
Eh, ayoko na pong ano eh. Madala na ulit. Ang hirap.
Panganay mo ba siyang anak?
Bunso.
Ah, siya yung bunso mo anak.
Titinda pa ako tuwing umaga kasi ang gamot niya 270.
270 ang isa?
Oo, araw-araw yan. Inaano ko, pinapadalan ko.
Maputla nga siya eh, no? Anong pangalan niya?
Danica po.
Bakit Ate Sara napapagod ka na sa ano?
Ano? Ayoko.
Pagtitinda mo?
Hindi. Tuwing umaga kasi kailangan magtinda dahil 270 yung gamot niya.
Mm.
Kailangan 270 padala ko para yung 250 na ano niya talaga. Kasi yung asawa niya, lingguhan lang, hindi siya makainom ng gamot.
Mm. Hindi ka napapagod para sa anak mo.
Mm.
Yun pala yung ano, yun pala yung dahilan para pagpatuloy mo yung buhay. Tapos kahit hindi na masikmura yung mga trabaho, gaya nun yung mga amoy, ginagawa mo para sa anak mo, para mabuhay mo sila, lalo na't dito kay Danica, sa ganun yung kalagayan niya.
Opo.
Ano bang tendency pwedeng mangyari daw kapag bumaba ng bumaba yung ano, creatinine?
Opo, kasi pwede po siyang ano, madialysis. Noon pa naman po talagang idadialysis na siya, kaya lang pinagsisikapan ko lang po sa gamot.
Pag,
Kaya lang minsan talagang
kaya pa daw ba ng gamot?
kaya pa po kung talagang araw-araw po siyang masusuportahan.
Magkano ba ang gamutan niya?
Ang isang araw niya po 270 kasi yung opo, kasi yung dalawang lopat po sa umaga, dalawang lopat po sa gabi, eh, mga tableta pa po.
270? Saan yun kinukuha niyo? Grabe.
Magtitinda ako sa umaga. Para tanghali, ano, papadala.
Yung pagtitinda mo ng gabi, sa pagtitinda niya ng gabi po, nasusuportahan niya din yung anak niya sa pagpapagamot. Grabe yung palang ano. Ngayon lang namin nalaman, Ate Sara, na may anak ka palang may sakit. Mm. At yun po pala yung dahilan kung bakit
Siyempre, lahat po gagawin ko talaga eh.
lahat gagawin mo para sa anak mo.
Anak ko po siya, tsaka mahal ko po.
Kawawa naman si Ate Sara. Grabe no. Ay, ang hirap na nga ng buhay. Ganun pa yung pagsubok na binibigay sa atin, no? Ikaw, Danica, anong pakiramdam mo ba ngayon?
Sakit po yung paa ko.
Sakit yung paa mo. Kamusta yung pakiramdam? Ano ba, minsan ba kinakapos ka ng paghinga?
Opo, sobrang hirap po kasi talagang ano, eh, hindi ako minsan makahinga gano'n, yung ang bilis ng tibok ng puso gano'n.
Parang nagpapalpitate.
Nagpa-palpitate.
Oo.
May gamot po ako diyan, eh, sa ganyan kaso hindi naman minsan naiinom, eh.
Gano'ng kahirap yung may karamdaman na ganyan?
Sobrang hirap po. Kasi 'pag na-ospital ako lagi ko nang iniisip yung, naku, maiiwan ko na naman siya.
Iniiwanan niyo lang ba yan kapag pumupunta kayo ospital?
Opo, iniiwan namin dito.
Yung asawa mo asaan?
Nag-e-extra po. Tapos 'pag may sakit ako, ayun, kasama namin ni mama sa ospital.
Bali kayo lang ang naiwan dito.
Opo.
Kayo lang ng anak mo.
Opo.
Palakasin mo yung sarili mo, Danica. Dapat kahit may sakit ka, maglakad-lakad ka dyan, ano. Pilitin mo para sa anak mo. Kawawa yung anak mo. Tingnan mo yung anak mo kung gaano pa lang yung kalaki. Tingnan mo kung anong buhay ba yung ibibigay mo sa kanya. Anong buhay ba ang kakahantungan niya kapag ikaw sumuko ka. Kapag ikaw hindi mo nilaban yung sarili mo. Tingnan mo yung mama mo, oh, nagtitinda siya ng gabi, nangunguha siya ng gabi para lang maipadala sa'yo. Ibibigay niya sa'yo para mai-survive niya yung buhay mo.
Magpapaalarm po ako ng 7:00 para yung konting oras ko pa makatulog ako. Tapos po, pag 7:00 na, magtitinda ako. Bago magtanghali po, mapadala ko na.
Kawawa yung mama mo, Danica.
Mm.
Napakabait ng mama mo, masipag, kahit anong trabaho ginagawa niya. Yun pala dahil sa'yo, dahil ikaw pala ay may karamdaman.
Po.
Tapos yung anak mo, nakikita mo, siyempre, kasama mo yan araw-araw. Nakikita mo malungkot yan, lalo na pag iniiwanan mo na nagpupunta ka ng ospital.
Opo nga.
Anong pangalan niya?
Geraldine po.
Geraldine. Oo. At si Danica po ay anak po ni Ate Sara. Ilang taon ka nag-asawa?
15 po.
Napakabata mo na nag-asawa ka 15. Yung anak mo ilang taon na?
6 years old na.
6?
Opo.
6 na siya. O, nakakausap na ba yan?
Opo.
Geraldine?
Natanong ko nila ako.
Kamusta? Kamusta ikaw?
Okay lang po.
Iniiwan ka pala ni mama mo dito kapag na-ospital siya.
Opo. Doon po ako natutulog.
Anong, ha?
Pag wala po si Mama, doon po ako sa may kabila natutulog.
Ah, nakikitulog sa kabila.
Opo.
Oh, anong pakiramdam na ganyan si mama, may sakit, hindi nakakatayo. Naawa ka ba sa mama mo?
Opo.
Anong wish mo para sa kanya?
Sana po, gumaling na po pala po si Mama.
Sana gumaling na siya.
Para po hindi na po siya ma-ospital.
Hindi na ma-ospital. Kaya alagaan mo si mama, ha?
Opo.
Mahal mo ba si mama?
Opo.
Mahal niya si mama niya. Tapos mag-aral ka mabuti. Ha?
Opo.
Ngayon, Ito Ate Sara, ngayon lang din malalaman ng mga taong bayan sa mga nakakapanood sa'yo, nakita nila na todo, todo yung pagmamalasakit mo sa ibang tao, na hindi nila alam na ganito pala yung kalagayan ng buhay mo. Ngayon, unti-unti na nilang nalalaman. Anong masasabi mo sa kanila, Ate Sara, bilang nanay para sa anak mo? Ano yung masasabi mo sa mga kababayan natin?
Ano po, humingi po ko ng kahit po konting tulong para sa mga gamot niya po. Kasi ayoko po siyang ma-dialysis eh. Gusto ko po yung araw-araw po siyang makainom ng gamot. Kasi parang nadudurog po ako pagka ano.
Nararamdaman namin yung Ate Sara.
Yung pong pataas na ganon, para bang pakiramdam ko kalahati pa lang. Ano, abutin ko. Sobrang hirap.
Dahil paahon yung lugar po nila.
Ayoko.
Sa ano po sila, gilid ng bangin nakatira.
Natatakot ako. Gusto ko po ano, makainom siyang gamot.
Kaya mo Ate Sara, mabuti ang puso mo. Kaya bibigyan ka rin ng mga taong mabubuti para matulungan ka sa problema mo. Ano, at kapit lang, dasal lang Ate Sara. Yun ang pinakamabisa nating ano, paraan para mailaban natin yung buhay. No? Ikaw, Danica, may sabihin ka ba sa mga kababayan natin?
Sana po mabigyan niyo po ako ng kahit panggamot lang po. Kasi pag hindi po talaga ako nakakainom, parang wala nang ano yung katawan ko eh, wala nang buhay, nakahiga na lang ako. Nawawalan ako ng pakiramdam.
Yun po ang hiling nila na kahit man lang daw po panggamot, ano, napakalaking bagay po yun para sa kanila. Yung mairaos lang po yung panggamot ng anak ni Ate Sara araw-araw. Napakaliit pa po kasi ng anak niya, oh. At yung asawa po niya ay nag-sideline lang po sa mga construction para lang may makain daw sila. At yun nga po, ano, mga kababayan, sana po pansin niyo po itong video na to para po sa pamilya ni Ate Sara dito sa apo niya. Dahil nakakaawa yung kalagayan nila.
Konti lang po kasi yung kinikita ng asawa kaya ayokong gumagawa akong paraan para hindi po siya makaliban sa gamot. Pero minsan po talagang masama din yung pakiramdam ko. Pero inaano ko na lang po, baka pagka kahit masama yung pakiramdam ko, nilalabanan ko na lang. Baka po pagka lumiban ako, hindi siya makainom.
Ngayon po, Ate Sara, ano, kay Danica, para sa anak mo, ano, may bibigay kaming bigas. Ang dala ni Ricky Vlog. Bigay mo, Ricky Vlog.
Salamat.
Ayan, dalawang tig 5 kilos, Danica, ha. Sana makatulong yan. At Ito, may ibibigay kaming cash, ano? Sa ano to, tulong namin sa inyo, ano? Salamat kay ano, Tres TV, kay Ricky Vlog Tres TV, kay Miros Vlog. Ayan, kasama natin dito na pinasyalan yung anak ni Ate Sara. Ate Sara, sabi mo nga, to, magkano?
270 po.
270. Sa ngayon, oo, sa ngayon, ito muna yung maipagkakaloob namin, Ate Sara, ha?
Kasi sa lopat lang po magkano.
At mag-pray tayo na ano, na maraming makapansin ng video na to, ano, at matulungan kayo. Danica, oh, kunin mo to. Ibili mo yun ang gamot mo, ha?
Thank you po.
Basta mag-pray lang kayo, ha? Pagpasensyahan nyo na yan, yung halaga na yan. Pero sana kahit papaano makatulong. Ha?
Salamat.
Alagaan mo yung anak mo. Magpalakas ka para sa anak mo. Dahil isipin mo na lang paano ang buhay ng anak mo kung wala ka na. Kaya magpalakas ka. Andyan yung mama mo, oh. Ang tibay ng loob ng mama mo.
Lagi ko pong sinasabi na magpagaling ka para sa anak mo kasi ako, anak kita, kaya ano, magawa ko lahat ng paraan.
Nung video na binigyan namin siya ng maraming tulong, hindi na umiyak ng ganyan, sa'yo lang. Dahil ganun ka kamahal na mama mo. Yakapin mo si mama mo.
Sobrang mahal.
Yakapin mo si mama mo.
<laughs>
Diba, habang nabubuhay tayo, iparamdam natin dun sa mga nagmamahal sa atin o sa mahal natin sa buhay na mahal natin sila. Ha? O, bago tayo magkaiyakan na, naiiyak na ako sa inyo. Mag-iingat kayo, ha? At ituloy nyo yung hamon ng buhay. Walang susuko. Ha? At kapit lang. Ayan po, mga kababayan.
Salamat po ng marami, sir.
Yan po yung kwento ng buhay ni Ate Sara at ng kanyang anak. Thank you so much po and God bless.